Hi guys! Have a nice day and thank you for watching English Carabao. And today, isasama ko kayo sa isang first minor photograph, yung photoshoot na gagawin namin today. So I'll be with Marie. Yon yung isang model ko. And then later on, Baby G, Mirinda will also be coming over para sa gagawin namin to. So, tingnan natin. Abangan nyo yung mga picture na ipopost namin soon sa Facebook account ko. Okay? So ngayon, ito, nagpe-prepare na kami ng kailangan gawin. Set up ng camera. Kaso kailangan ko yata magpalit ng lens. So, for the meantime, gagamitin ko muna itong medium size na to. Yan. Tapos, I'll show you kung ano pang pinagagawa namin. Lapit! So, ito may tripod kaming gagamitin para medyo steady yung camera later. And then, eto na. So, ito na yung mga alahas na gagamitin nila mamaya. So, actually, yung theme namin today is more on pearl. Pearl yung theme. Yan, kaya medyo focus kami lahat sa, yan, may mga pearl yung gagamitin. And, pakita mo yung damit. And yung damit kasi, meron ding pearl. Yun yung pinaka-theme kasi. Show it to them. So, ito yung blue. Yan, and another one. So, yan yun. Okay? <laughs> Good luck mamaya. Pwede na ba? So, ito, yung oras, eh, sorry, hindi ko makita ang relo ko. Magpa 5 o'clock. So, in-expect namin around 5:30. Mas maganda kasi yung view. I mean, di ba mas maganda yung shoot pag mga ganong oras? Kasi, mas malinaw at saka mas, oh, tingnan mo naman tayo sa model ko. Nagmo-model na. Talagang kinakarin natin? Pumaposisyon na. So, atat na. Hindi, joke lang. So, magre-ready muna kami, okay? So, magre-ready na. Ganda ng liwanag ng araw. Pumupula ka.
Ganda lang talaga ako.
Habang nagpe-prepare si Marie, ito may mga lenses ako. Try kong gamitin yung tatlong lenses na meron ako. And then later on, hindi ko alam kung magagamit ko itong malaking to. Pero for the meantime, ayun, standby na yan. So, picture na. Tagal ni Baby G. Nagugutom na ako. So, ito, makulay. Mga gamit talaga ng mga babae. Oh. Ang dami. Gamit ng lalaki? Yun lang. Gamit ng babae? Eto. Ang dami.
So, nakapagsimula na kami. Okay naman, pwede na pagtiyagaan. Pero ayun, excited na ako para talaga sa final costume. <laughs> Hi guys, so nandito kami ngayon sa Al Bustan Center. Ayan, so kumakain kami. Sobrang pagod na, sobrang pagod na, pagod na, pagod na, pagod na, pagod. Grabe. Si Rizal, oh, napagod sa kakaposing. Pero abangan niyo yung picture. Actually, ayun, ipopost ko, after nitong clip na to, ipopost ko ilang shots ng kuha ni Baby G. Tsaka ni Mary. Si Mary, oh. Anong feeling naman after ng photoshoot?
Nagsuot ng hikaw.
Di ba? Panalo. Anong masasabi mo sa experience mo? Yung totoo ha, yung totoo lang.
Actually, normal ko na ginagawa yun.
Nox, normal. Normal ba ng makeup mo ang kapal-kapal?
Nakakapagod.
Nakakapagod.
Ang bigat sa mukha ng makeup, no?
Hindi nga, mabigat yung sa makeup, sa mukha. Ay, yung hikaw mo kanina, hindi mo mabigat yun?
Super bigat. Laglag yung tenga ko.
Sa ulitin, kasi nga, kami sa Splash.
Sino ba kasi bumili nun? Ang bigat.
Nakapili ka, kasi nga pearl yung,
Hindi namin alam yung bigat, yung ganda, yung pinili namin.
pearl kasi yung theme na naisip namin, kaya lahat ng pearl kinuha. So yun lang. Bye guys! Yun, see the pictures after this clip. Bye! Oh, paano to? Grabe yung payat ko na.